Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na ito kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay tungkol po sa bansang pinili o hinirang ng Diyos, ang Israel, ano po. So yung mga mamamayan ng Diyos, mga Hudyo. Ang tanong po natin, ang pamagat ng ating paksa, napalitan ba ang Judaismo ng Kakristiyanuhan? Malawak po ang Judaismo. May Reformed Jew, Conservative Jew, Orthodox Jew, Ultra-Orthodox Jew, at Chadism. Noong panahon po ni Kristo sa lupa, marami pong sekta ang Judaismo. May mga Pariseo na galing po sa grupo ng Hillel, Pariseo mula sa grupo ng Shammai, mga Saduceo, at mga Essenes, at iba pa. May sekta po ng The Way o The Netzarim na sumasamba sa sinagoga. Hulaan po ninyo kung sino po ang mga kaanib po sa The Way o The Netzarim. Mga mananampalataya po kay Hesu Kristo. Tinatawag silang The Way dahil sinabi po ng Panginoon, siya ang daan. Sinabi rin niya na siya ang puno at tayo mga sanga, kaya tinawag din ang mga mananampalataya na Netzarim. Nabanggit po ang mga katagang The Way sa mga sumusunod na mga talata. Nandiyan po, nakasulat po sa screen mo po yung mga verses. Pwede niyo pong kopyahin kung gusto niyo pag-aralan sa sarili ninyo. Gawa 9:2. Yan. So, yun ang unang basahin po natin. Ano po? Sabi po dito, at humingi ng mga sulat na ipapakita niya sa mga bahay-sambahan ng mga Hudyo sa Damascus bilang katibayan na binibigyan siya ng kapangyarihang hulihin at dalhin sa Jerusalem ang sino mang makita niya roon na sumusunod sa pamamaraan ni Jesus, laki man o babae. Yun. So dito nakalagay pamamaraan ni Jesus, pero sa English po nakalagay the way po, no? So nagtitipon po ang mga sinaunang mga mananampalataya sa templo at sa mga sinagoga. Si Santiago po na kapatid sa laman ng Panginoon, tinuring po na leader at punong elder, at typical po na matatagpuan po siya sa templo.
Hindi po alam ng maraming tao na ginagalang po ng mga Pariseo si Santiago dahil po sa pag-aaral niya ng kasulatan, sa kaalaman po niya at sa kanyang debosyon. Ano po? Yun. So, basahin po natin ang nakalagay po sa Gawa, yung huli. Gawa 12:18. Basahin po natin. Ito po nakasulat. Kinaumagahan, nagkagulo ang mga gwardiya dahil wala na si Pedro at hindi nila alam kung anong nangyari sa kanya. Tama ba? Ay, sorry. Gawa 21 pala. Talatang 18. Kinabukasan, sumama kami kay Pablo at dinalaw namin si Santiago. Naroon din ang mga namumuno sa iglesia at sa Jerusalem. Ayan. So, isa sa mga leader ng church, ano po, si Santiago na kapatid ng Panginoon natin sa laman. So, kung isang relihiyon po na tinatawag si Kristo bilang lang ng Diyos, na siya ang tagapagligtas natin o kaligtasan natin, at nag-iisang daan at lahat ng pinahayag at tinuro ng Panginoon Jesus sa kasulatan, hindi tayo susunod sa anumang relihiyon, kahit pa may dala itong tatak na Kristiyano. So, hindi po lahat ng mga nagdadala ng Biblia, natuturo ng Biblia, ay Kristiyano. Ano po? Nagbabanggit sila ng Christ, pero hindi sila talagang Christian. Ano po? Kaya mag-ingat po tayo. So, gusto po ng Diyos na tanggapin ng mga Hudyo, ng mga mamamayan niya, ang Mesiyas. Gusto ng Diyos mawala ang pader na naghiwalay sa mga Hudyo at Hentil. Tayo po ay mga Hentil, ano po? Gusto ng Diyos pagsamahin at pagkaisahin ang dalawa at maging isang bagong nilalang. Puntahan po natin ang nakalagay po sa Roma 2:29. Ito po nakasaad, ang tunay na Hudyo ay ang taong nabago ang puso sa pamamagitan ng Espiritu at hindi dahil tuli siya ayon sa kautusan. Ang kanyang tao ay pinupuri ng Diyos kahit hindi pinupuri ng tao. Yun. So, doon po sa Efeso 2:12-22, nakasulat naman doon na gusto ng Diyos Pagkaisahin, ano po, ang Hintil at ang Hudyo, ang Hudyo at ang mga Hintil. So, kailangan matandaan po natin ang babala sa Roma 11:2 hanggang 26, kung saan po nakalagay doon. Huwag tayo pong magmalaki, ano po, sa mga Hudyo. Dahil sila po ang natural ng mga sanga. Tayo, grafted lang, po, ikinabit lang. Kinabit lang tayo sa bansang Israel. Kaya marami po tayong dapat pagpasalamat sa Panginoon. So, inutusan din po niya tayong huwag magyabang sa mga natural na sanga ng puno. Ano po? Buksan po natin ang Roma 11:18. Ito po nakasulat. Roma 11:18 hanggang 22. Ito po nakalagay. Tama ba? 18. Pero huwag kayong magmalaki na mas mabuti kayo sa mga sangang pinutol. Alalahanin ninyong mga sanga lang kayo. Hindi kayo ang bumubuhay sa ugat, kundi ang ugat ang bumubuhay sa inyo. Maaring sabihin ninyo, pinutol sila para maikabit kami. Totoo yan. Pinutol sila dahil hindi sila sumasampalataya kay Kristo. At kayo naman ay kinabit dahil sumasampalataya kayo. Kaya huwag kayong magmataas, sa halip ay magkaroon kayo ng takot. Hanggang 22 pala yon. Sapagkat kung nagawang putulin ng Diyos sa mga likas na sanga, magagawa rin niya kayong putulin. Dito makita natin ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Mabagsik siya sa mga nagkakasala, pero mabuti siya sa inyo kung mananatili kayo sa kanyang kabutihan, pero kung hindi, kayo man ay puputulin din. Ayan. So sa mga sitas na ito po, pinapag-ingat po tayo laban sa tinuturo po ng iba na replacement theology na napalitan ng mga Kristiyano ang mga Hudyo. So, ngayon po, binaling ng Diyos ang atensyon niya po sa mga Hintil, ano po? Kaya ang mga Hintil ngayon ay nakakilala sa Diyos, tayo po. So, imbes na po mga Israel, kasi tinanggihan po nila ang Mesiyas nila na si Jesus. Ano po? So, may utang po tayo sa mga Hudyo.
Nakatayo po sa kasulatan ng mga Hudyo ang pananampalataya po natin. Mga Hudyo rin po ang sumulat ng Biblia. Binigay po ng mga Hudyo ang buhay nila para ingatan ang mga kasulatan. At maibaba po ito sa mga darating na henerasyon. Ang Mesiyas po nila, ang Mesiyas po natin. So napabilang po tayo sa kongregasyon ng Panginoon ng kagaya po ng Israel, tumawid tayo palabas ng Ehipto, tayo rin ay tumawid mula sa pagkalipin sa kasalanan patungo sa kalayaan kay Hesukristo. Ang ibig sabihin po ng salitang Hebreo, cross over o pagtawid. Tayo mga Kristiyano, tumawid na po sa panibagong buhay. So kung may nakita kayo mga tao na tinatawag ng sariling Kristiyano nila, pero parang dati pa rin, ano po, dating pamumuhay. Pamumuhay sa kasalanan. So hindi po mga tunay na Kristiyano yun dahil ang mga tunay na Kristiyano, yung lumipat na mula sa kasalanan patungo po sa kalayaan kay Hesukristo. So, kaisa tayo ng Israel, pero hindi pa tapos ang Panginoon sa kanila. Darating po ang araw na gagawa ang Diyos muli sa kanila. At ibabalik po sila sa pamilya o sa kaharian ng Diyos. So, bantayan po natin ngayon yung mga nangyari sa Israel. Ano po? No? So, ang bansang Israel po ang time clock ng Panginoon sa mga huling araw. So, nasa mga huling araw na po tayo, ano po? So, isang babantayan po natin patungkol po sa last days ay yung pong magkakaroon po ng digmaan doon, ano po, na batay po sa, nakalagay po sa Salmo 83 po. Tingnan ko nga po nakalagay doon. So, pag-aralan niyo po yung Salmo na yun. No? Ito po. So, yung buong Salmo 83, dito niyo po makikita na nagkaroon po ng giyera. Ano po? May mga bansa, o hindi ko alam kung ilang bansa po, no? Malamang po yung mga kapitbahay po ng bansang Israel sa Middle East ang makikipaglaban po sa kanila.
So, ito pong mga nangyayari po sa Israel ay senyales po, no? Isa sa mga senyales na tayo po ay nasa huling araw na at malapit na malapit na dumating ang Panginoong Hesukristo. So pagdating po ng tinatawag po na tribulation period, dyan na po uli babaling ang Panginoon sa kanila. Gagawa ng himala ang Panginoon. At makikilala nila si Jesucristo, tatanggapin nila bilang Mesiyas po nila. Ano? So, marami po tayong inaabangan ng mga kaganapan po ngayong mga huling araw. So, wag po tayo masyadong mag-focus sa mundo na to, na mahal na mahal po natin ang mundo na to. Ang mundo na to ay pansamantala po lang po natin na stop over papunta sa langit. Ano po? So, huwag po tayong masyadong magkaroon ng attachment na mahumaling tayo sa mga pansamantalang bagay dito sa mundo. Ano po? Kasi lahat ng mga nandito mawawasak lang eh. Dahil nga po, maraming mga darating na paghatol, judgments ng Panginoon. Malapit na po ang tinatawag na the Day of the Lord, ano po? Na kung saan ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit sa kasalanan. Kasi ang Diyos po natin banal, ano po? So malapit na bumuhos ang kanyang galit sa kasalanan para sa mga taong ayaw magsisi, gustong manatili sa kasalanan, at ayaw kilalanin ng Diyos, tanggapin si Jesucristo at ang kaligtasan na ino-offer niya, ano po, na ginawa niya po niya sa krus. So kung kayo po, nare-realize niyo ngayon na baliwala po lahat ng pagpapagal po natin dito sa mundo, kung sa mundo lang po tayo nakafocus, mag-focus po tayo sa mga bagay na hindi nakikita ng mga mata natin. Ang kaharian po na hindi nakikita, yun po ang kaharian ng Diyos. Hayaan po natin na magsimula ito. Magkaroon tayo nito, ano po? Maghari ang Panginoon sa atin. So ngayon po, ini-invite ko po kayo ngayon na Dumulog sa Diyos. Magsisi po tayo sa mga kasalanan natin. Talikuran na natin ating masamang pamumuhay, iwanan na natin waksi. At magpakumbaba tayo sa Diyos, isuko natin ating buhay talaga natin. Ang ating puso't isip, kaluluwa, espiritu, lahat na po ng sa atin. Ano po? Sa Panginoon. Hayaan natin siyang maghari at kumontrol ng ating buhay para maranasan po natin ang napakagandang plano po niya para sa ating hinaharap. Ano po? So, kung dito po tayo nakatingin lang sa mundo na to, mamamatay tayo na parang mga hayop, ano po? Na hanggang dito lang sa mundo na to ang kanilang buhay. Pero tayo po, tumingin tayo sa mga bagay na eternal. Sa eternity po tayo tumingin. Dahil ang buhay po doon ay walang hanggan. Kung kasama po natin, kung nasa ating puso ang Panginoong Jesucristo. So tayo po ngayon manalangin. Lord God, maraming po salamat, Panginoon. Sa narinig ko pong salita niyo, Panginoon, na hindi niyo po pala tuluyang tinakwil ng mga Hudyo, kundi hinihintay pa lang po natin matapos ang panahon ng mga Hentil, na pagligtas ng mga Hentil, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, na narinig ko po inyong salita. Isa na po ako sa mga binigyan niyo ng pagkakataon, Panginoon, para magsisi, Panginoon, at pakilala kayo, O Diyos, at tanggapin ang inyong bugtong na anak na si Jesus. Panginoon, patawad po sa lahat po ng aking mga kasalanan. Linisin niyo po ako ng banal dugo ng inyong bugtong na anak na si Jesucristo. Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking puso at buhay. Kayo na pong maghari. Kayo na po ang masunod, Panginoon. At ako po'y mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, maglilingkod hanggang sa huli. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu para maintindihan ko po ang inyong salita, ang Biblia, Panginoon. At magawa ko po ito sa pang-araw-araw na pamumuhay at maging matagumpay ako na Kristiyano, Panginoon, sa ibabaw ng mundo. At Panginoon, thank you, Lord, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan na tinatanggap ko po ngayong araw na to. Salamat din po sa kaligtasan ng aking kaluluwa. Panginoong Jesus, kayo po ang maging tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Thank you, Lord, sa buhay na walang hanggan na ipinangako niyo, Panginoon, sa lahat po ng mga sasampalataya sa inyo. Sa lahat po ng kabutihan niyo sa akin, Panginoon, at napakagandang plano niyo para sa buhay ko. Maraming salamat, Panginoon.
sa lahat po ng pag-ibig ninyo para sa isang katulad ko po na hindi karapat-dapat ibigin ng Panginoon. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung kayo nanalangin niya, magsaya kayo. Congrats po dahil napatawad na ang lahat ng kasalanan niyo kahit gaano pa kalaki yan. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo sa Gospel of John, kilalanin niyo si Jesucristo, at huwag niyo rin kalimutan makipag-usap sa Diyos. Pag manalangin na galing sa puso. Hindi niyo po kailangan ng magmemorya ng dasal, hindi niyo kailangan ng rebulto imahen, hindi niyo rin kailangan ng anumang tulong ano po, sa pagdarasal. Dahil ang Diyos po natin ay buhay. At sa sumunod, maghanap po tayo ng church na kung saan po pinapahayag. Ang tinuturo po ay banal na salita ng Diyos. Hindi po doktrina ng tao, pilosopiya ng mundo, hindi rin po tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. Sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan pong Espiritu Santo kumikilos sa pagsamba, tumutulong na magbagong buhay ang mga mananampalataya, at binibigyan ng kapangyarihan ng mga Kristiyano laban sa kasalanan. At sa mula maghanap tayo ng church ang kung saan tinataas sa isang pangalan lang, pangalan ni Jesucristo, hindi pangalan kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng founder o ng pastor. Ginagawa po ang Son of God. Hindi po tinataas ang pangalan ng sekta, kundi pangalan ng Panginoong Jesucristo lamang. Dahil siya lang po ang nag-iisang daan patungo sa Diyos. So, kung pinapagpala nating programa ngayon, pagsabihin niyo po, ano po, pagkalat niyo sa mga kapitbahay niyo, kakilala, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. Hindi na po niyo kailangang manood ng mga programa sa TV o kaya sa internet na kunyari sinasagot ang tanong pero pinapaikot lang kayo. At ang gustong gawin lang po nila, sumali kayo sa panibagong sekta. Hindi na po kailangan ng isa na namang relihiyon o sekta, no po? Hindi po tayo maliligtas ng relihiyon. Ang kailangan po natin tamang relasyon sa Diyos sa magitan ni Jesucristo. So, may mga dagdag kayong mga feedback, suggestion, tanong, prayer request, pwede kayong mag-tweet sa akin, pwede niyong i-text, sumulat lang sa baba o kaya mag-email po kayo sa akin. Ano po? At kung hinihipo naman kayo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, para patuloy po tayong makapaghayag ng salita ng Diyos at makapagligtas sa mga kaluluwa ng mga tao sa magitan ng pagtataas ng pangalan ng Panginoon, welcome po inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang susunod po na pagkikita po natin, ito po sa YouTube. Sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.